Barbie Forteza at Jameson Blake buking sa GMA Gala, magka-holding hands at suot ni Barbie ang coat ni Jameson. Narito the chika ang chika natin today. Spotted magka-holding hands sina Barbie Forteza at Jameson Blake habang naglalakad sa loob ng Manila Marriott Hotel kagabi sa GMA Gala. Ayon sa mga video mula sa Instagram at TikTok, kitang-kita ang kanilang pagkakahawak ng kamay habang palabas ng venue. Matatanda ang nagpauna si Barbie noong Hulyo na sila ni Jameson ay magkaibigan lamang at wala silang romantikong relasyon. Ganito rin ang muling pagpapatunay ni Jameson na sila ay hindi magkasintahan, bagkus magkaibigan lang talaga sila. Marami ang napakilig match pero meron ding nagtanong, totoo na ba to o fan service lang? Hindi pa man kumpirmado pero mukhang may something special sa pagitan ng dalawa. Hindi pa tapos ang gabi ng kilig para sa Barbie Jameson fans na ispatan sina Barbie Forteza at Jameson Blake sa isang McDonald's. Tila nagpalit ng eksena mula sa gala papuntang romantic fast food moment. Pero ang tumapos sa lahat, suot na ni Barbie ang coat ni Jameson. Ayon sa mga nakasaksi, malaki drama ang eksena ng kusa itong ipinasuot ni Jameson kay Barbie. Ayon sa mga fans, napaka-gentleman ni Jameson kay Barbie, nakakakuryente raw sa kilig.